Hi ka-farm, good morning ka-idol, good morning mga ka-idol. Nandito po ako ngayon para magpaakyat ng ating sitaw nga nagbaba na dahil hindi na talaga naagapan sa trabaho mga ka-farm. Marami kaming trabaho. Tingnan nyo po mga sitaw namin, no? Nagsing babaan na po mga ka-idol. Yun. Kasi wala po kaming tao sa aming farm, sulo-sulo lang po. So ang hirap talaga kapag tayo ay nagsimula pa. So kailangan mo talaga magtiyaga dahil tayo po ay nagsisimula pa sa ating business, sa ating farming. O kailangan talaga alagaan ang farm or huwag niyong pabayaan ng mga tagsa-tagsa mga farm niyo ang yung mga pananim, kasi tulad nitong sitaw po mga ka-farm. Nandito po ako ngayon sa aming sitawan. So katapos lang po namin mag-spray ngayon mga ka-idol. So pagkatapos mag-spray ng ampalaya, sitaw at saka kamatis po mga ka-idol. Pero nandito na po kami ngayon sa sitaw section po para siyempre magpaakyat ng ating sitaw na tanim po mga ka-idol. So mga ka-idol, yon ginagawa ko, pinapaakyat namin ang mga, siyempre ang sitaw kahit linggo-linggo paakyat mo, dalawang araw paakyat naman ulit, para kasi bumaba yon kapag maganda yung tubo niya. Laging bumaba sa kanyang akyatan o pakatayan po mga kaidol. Kailangan talaga magpaalala o alalayan sa pag-akyat tulad nito po mga kaidol. Tingnan niyo po mga kaidol ha, yung sitaw namin farm. Yun. Ito po, oh, yun. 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 Okay talaga. Nagbulak na yung, namulaklak na yung sitaw namin. Nagsimula na po ng mulaklak po mga kaidol ang aming sitaw. So mahigit na po to isang buwan. So simula na po magbunga. So sunod na linggo, makita niyo po may bunga na to. Lagi niyo po akong susubaybayan kasi mga kaidol ang makita niyo production sa aming pananim. At alaman nyo ang kung paano mag-alaga nito, paano mag-apply ng mga fertilizer at paano Apply ng ating chemical po. Tulad kanina, nakita namin to, may kunting blight sa dahon. So ang gamit namin agad-agad na po kayong maggamit ng Agrimec po. Kung maliit pa yung sitaw, kung mga maliliit pa, 1 scoop, 1 table scoop o spoon ang isang tangke, or kung malala o kung halimbawa may malubha ng karamdaman ng dahon ng yung sitaw, or may mga malubha ng karamdaman ng blight, kailangan yung tapang-tapangan konti. Lagay yung isang scoop, may ito nga po yung timpla niya sa bawat knapsack sprayer, 16 liter po yon, di ba? Isang sprayer. So by the way mga kaidol, hindi basta-basta. Kala nyo sitaw lang yun, pero ang sabi sa mga matanda, magin-agin yung gastusin dyan. Sitaw lang yan, pero hindi ka bibigyan ng bunga kapag hindi maganda yung pag-alaga nyo or hindi maganda yung proseso ng yung pag-apply ng mga chemical po mga kaidol. Tulad ng, ay, aray, naputol po. Sorry po, naputol po yung dulo ng sitaw po. Dapat po ingatan to. Kung kayo ay magpaakyat ng sitaw ay dahan-dahan lang po kasi malambot yung pinakadulo niya. Maaari pong madaling maputol. Tulad nito. Dahan-dahan na po mga kaidol. Yan. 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 Ito po mga kaidol yung sitaw. Pag hindi mo talagang maagapan yung sakit nito ay maaaring ubusin ang dahon nito, tulad ng blight. Kapag ang blight umatake mga kaidol, ubos talaga ang dahon. Kasi malaglag yun. Magkaroon yun ng leaves infection po mga kaidol. Yan talaga nga yung mga dahon, malaglag talaga kapag blight na umatake. Kasi kailangan talaga yun, tulad ng sitaw na munon sa babaw.
Hanggang ngayon po mga ka-idol, hindi na maagapan, parang kinakalawang yung dahon niya. Kinakalawang, tingnan mo. Parang kinakalawang kapag agi ng blight. Wag dinaanan po siya ng blight niya sakit. Si laglag yun lahat ng dahon. Oh. So may kamahalan po yung mga application na.